Binisita ni National Defense Secretary Gilberto Gibo Teodoro Jr. ang lalawigan, partikular na sa Camp Melchor de la Cruz, Gamu, Isabela ngayong Agosto 15, 2023. Ang kalihim ay sinalubong mismo sa Cauayan City Airport nina Governor Rodito Albano at Vice Governor Bojie Dy at mga opisyal ng pamahalaang lungsod ng Cauayan. Layunin ng naturang pagbisita ni National Defense Secretary Teodoro na masuri ang tatlong EDCA facilities na ipapatayo sa naturang kampo. Ang mga pasilidad ng EDCA Site 1 na ipapatayo sa labas ng kampo ay ang Vertical Landing Pad, Maintenance Bay, Logistic Warehouse 2 at Logistic Warehouse 1. Magpapatayo rin ng C2 Fusion sa EDCA 2 at planong patayuan ang EDCA Site 3 ng Simulation Center, CQB Facility at Covered Training Area. Samantala, dalawa rin sa lalawigan ng Cagayan ang mayroong EDCA site, partikular na sa bayan ng Lal-lo at Santa Ana, Cagayan na planong patayuan ng kahalintulad na pasilidad na ipapatayo sa bayan ng Gamu, Isabela. Nakatakdang simulan ang konstruksyon sa mga ipapatayong pasilidad bago matapos ang taon o unang buwan ng susunod na taon. Kasama mo sa 98.5 iFM Cauayan, reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Ako si Radyoman Reyward Mata, Tatak RMN.